About ng mga relo, no.
Swiss Legend.
Magkano natin to, boss?
3K.
3,000.
Negotiable pa.
Negotiable pa 3,000 ito mga siya mga about ng mga relo ni Boss Anton, no.
Swiss.
So mga ito, mga segunda mano kadalasan din siguro. Pero mayroon tayong mga brand new rin.
Oh, pero mga branded yan, Swiss.
Mga brand dito mga guys, ha.
Swiss Legend.
So, oh, yan. So yan, makita mo yung mga guys, ha. So mga segunda mano yung mga relo niya rito, no. So pilin. So magkano tikma rin yan din?
Yan. 2K na lang.
2,000. Ayun, negotiable pa lahat mga presyo ito mga guys, mga yan about ng mga Techno Marine.
Big size. Oh.
Yan, no. Yan. Yan dito sa mga ito, boss, magkano to?
Yan 800.
800. Magkano?
Yan 1,000. Negotiable pa.
1,000. Negotiable pa. May Rolex tayo na 1,500 Rolex mga guys.
1.5 lang, clone lang yan. Clone. Super clone.
Yan.
Iron Man type.
So, 1,200 original ha, sabi niya ha.
1.2 na lang. Original na microphone. Yan ang legit.
Yan, mas magandang sinasabi natin. Yan, mga, pero mga segunda mano lang ito mga sa original ng segunda. Magkano citizen natin?
Yan, 1.5.
1,500 ito mga guys.
Negotiable.
Alright, so good morning mga guys. So nandito naman tayo. Oh, shout out po sa lahat mga subscriber natin, no? So maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa lahat na mga sumasabaybay sa aking YouTube channel. Oh, shout out nga pala kay Papansin TV, no. So shout out po kay Kuya. Oh, <laughs> yeah, shout out po. Okay, so shout out, maraming salamat po sa mga subscriber natin, sa mga supporter natin, no. So samahan niyo ako mga guys para update tayo sa mga latag dito. So let's
Oo. Ba o automatic? Maraming pang babae.
So dito tayo kay Boss Anton, no. So update price naman tayo. Boss Anton, shout out.
Shout out, shout out.
Shout out. Iyon, no. Okay. Pakita, ba malusaw siya sa video. Alright, dito mga guys. So dito tayo sa mga about na mga relo, no.
Malakasan, Swiss Legend.
Magkano natin to, boss?
3K.
3,000.
Negotiable pa.
Negotiable pa 3,000 ito mga siya mga about na mga relo ni Boss Anton, no.
Swiss.
So mga ito, mga segunda mano kadalasan din siguro. Pero mayroon tayong mga brand new rin.
Oh, pero mga branded yan, Swiss.
Mga brand dito mga guys, ha.
Swiss Legend.
So, oh, yan. So yan, makita mo yung mga guys, ha. So mga segunda mano yung mga relo niya rito, no. So pili angat lang tayo, no. Pili angat tayo.
Marine.
Techno Marine. So magkano Techno Marine yan din?
Yan. 2K na lang.
2,000. Ayun, negotiable pa lahat mga presyo ito mga guys, mga yan about na mga Techno Marine.
Big size. Oh.
Yan, no.
Yan. Yan dito sa mga ano natin, latag natin dito.
Marami dyan.
Yan, pwede natin yun na.
Pwede natin yan.
Yung mga pwede natin mga ano, ito, angat natin. So boss, magkano?
Yan, 500 na lang yung Guess. Original.
Ito boss, magkano to?
Yan, 800.
800. Yan. So ito.
Tommy Hilfiger.
Magkano?
Yan, 1,000. Negotiable pa.
1,000. Negotiable pa. Yung mga presyo. Ito, may Rolex tayo na sting 1,500 Rolex mga guys.
1.5 lang, clone lang yan. Clone. Super clone.
Yan.
Iron Man, Timex.
Super clone. So mayroon tayo rito. Ito boss, magkano naman to boss?
1.2 na lang. Original na Michael Kors.
1,200 original ha, sabi niya ha.
Yan ang legit.
Kaya mas magandang sinasabi natin. Yung mga, pero mga segunda mano lang ito mga sa original ng segunda mano ha. So ito, mayroon to boss, magkano yung Michael Kors?
Oo, 1, 1, 2.
1,200 negotiable pa yung mga Michael Kors natin.
Ha? Kinuha na lahat.
So naghanap ng mga ganun ori ng Michael Kors no.
Dami pa nagpapahanap sa dami ngayon
Michael Kors.
kanya kahit
So mayroon to yung ano to?
Citizen.
Citizen. Magkano Citizen natin?
Yan, 1.5.
1,500 to mga citizen.
Negotiable.
So ito mga tag 500 daw to, 500 lang daw.
500 na lang. Yes.
Guys, 500. Yan. So mayroon naman tayo ito mga guys. Boss.
Armani. Ay ano, 1,000 pala yan.
Arma 1,000. Tag 1,000 lang to mga guys ha. So yan about ng ito.
1,000 na lang.
1,000.
Pre, magkano? 150 lang.
So ito 800 to mga guys.
800.
So ito
1.5.
1,500 Switch. So ito boss.
1,000 na lang.
1,000. Bilisan natin may sounds. Ito boss.
1,000.
1,000 ito.
1,000.
1,000.
1,000 rin si Timex.
1,000. Tapos ito pang baba natin pang 500 lang to mga guys, sa mga about na mga relo natin.
500 na lang yan.
So ito mayroon to 800.
800.
Yan, dami natin pwede natin. So ito mga ano lang to sa mga klase lang.
Klase lang yan, klase.
Klase. Ito, boss. Magkano to boss?
Yan, 700.
700. So mga ganito.
1, 2.
1, 2. Ito.
1, 5.
1, 5. So ito.
Ah, replica lang yan.
Mga replica. So itong Puma natin.
300. 600 na lang.
600. Ito mayroon pa tayo rito. Magkano ito boss?
1,000.
1,000. Yan mga about ng mga relo. Ito. Yan.
Yan, 1,000.
1,000 rin yan mga guys.
Sir.
Yan mga gan about ng mga ano. Ito. Magkano naman to?
700 na lang.
700 ang mga presyuhan, no? Pangbabae natin, no? So ito may naturo na ba natin to? Sa mga ganito?
Wala pa. 700.
700. Yung mga about ng mga laro, mga relo.
1, 2 automatic.
1,002. Okay.
May mga ano tayo ito, mga iba't ibang mga ang hungis na. Yan mga guys, yung mga anong mga latag na. Yeah, okay. Ito na, hindi pa to.
Oo, O, klase lang.
Ano, ang klase lang to? Klase lang to mga isa. Mga ganito ah.
Klase nasabi na namin.
Ito boss.
Ah, original. Garmin.
Magkano?
2,000.
2,000. Kasi may sounds kasi kanina na yan.
Oo.
Biglang naputol to. Yan mga guys ha, dito ha. Yung mga about na relo na ni, ano, ni Boss Anton.
Yan, mga pangmalakasan.
So pwede mo mabil dito mga guys. So mas maganda pumunta ka rito mga guys. So pasyalan mo para makita mo yung mga look, mga relo ni Boss Anton, no? Sa mga about na mga relo niya rito.
Mga automatic.
Yung mga automatic sa mga ito, may automatic.
Military.
Military automatic to mga guys. Oh.
2.5.
2,500 to mga guys, sa mga ganitong ora ha.
Yan.
So itong ano, hindi pa natin naangat to ha.
Ah, 600 na lang yan.
Magkano? 600 na lang daw to pa mga ganitong mga babayan.
1K na lang. Yes.
Yan yung guys natin. Ito mga ano kanina no, hindi na Techno Marine, mga ganon mga guys.
Techno Marine.
Techno Marine. Yan. Dami pa naman ng mga ano talaga dito mga guys. So talagang magsipag ka lang talaga na pumunta rito.
Oh, marami magaganda na mura.
Para makabili mo itong mga presyohan at mga maano mo yung itong mga relo na to ni Boss Anton mga dito. Okay, sa mga latag ng mga relo dito mga guys. Yun. Ito lang pinaka highest price niya no.
Oo. Swiss kasi yan, 3K.
Magkano nga ito? Ha? 3K. Yan mga highest.
Negotiable pa naman.
Negotiable pa ng mga presyohan ito mga guys.
Nautica.
Ayan mga Nautica.
Chrono.
Ayan, sa mga ayun, magandang pumunta at mabila mas mga about mga latag dito mga guys. So ito mga ganito, magkano naman to?
700.
Tag 700 lang to mga guys yan. Mga quartz na mga yan. So mayroon tayo rito mga special ano to ah? Ano to?
Yan, 4,000.
Ito 4,000 to mga guys. Oh.
Automatic. 4R.
4R, 4,000 mga guys. Ayan. Mayroon ba tayo mga ano dito? Ito ba?
1,000.
1,000. Beans. 1,000. Ayan. Yan dito. Mga pasyal mo kayo dito mga guys. So pasyalan nyo lang ito mga guys. Ay, salamat boss. So pasyal tayo mga guys sa mga about ng mga relo ni Boss Orig no. Shout out kay Boss Orig. Dito sa mga shout out Orig.
Shout out.
Doon. So update price natin mga about na.
Shout out sa mga NGCI.
O yan, mga about ng mga relo dito ni Boss, update lang natin. So mga pang budget meal natin dito, no, sa mga yan, sige.
O, ayan yan, ha.
Biraan mo na. So magkano yan, boss?
1.8 yan, ha. 1.5 na lang.
So orig daw ito. So orig nga daw siya.
Solid na yan, solid na yan. Nakapatik Philip, ha.
Original. So Patek Philippe, Patek Philippe.
O, ayan.
Ayan. So magkano ang presyo ito, boss?
Patek Philippe, yan. Ayan, benta niya ng 2.5.
2.5.
Pero may bawas pa yan.
Oh, may negotiable na 1.5 na lang.
1.5 na lang, ha. O, ayan din, ha.
Ayan.
O. Grand Seiko.
Alright.
O, ito meron tayong, ano, Tag Heuer pala ito, Tag Heuer.
So ano pa? Tabiewer.
Ito pala yung Grand Seiko.
Grand Seiko.
Ayan.
Ayan, gulo, gulo.
Ayan, Grand Seiko, ha.
Teka lang. Magulo.
Makalog-kalog pa, ha.
Kalog-kalog ng video natin eh. So, magkano ang presyo naman to, boss?
Ah, ulog ka.
Ito.
Ayan, 1.8 yan, 1.5 pwede na, ha.
1, 1.5 na lang to mga guys. So, yan, mga
Ito, bigay ko na ito ng 1.3. Ayan.
Oh, 1.3.
Ayan.
Yan.
Mga Grand Seiko na yan.
1.3 is mga ganitong mga uri na mga
Ito, Tag Heuer, labas na yung makina, ha. Labas na yung makina, mga kabosing, ha.
yan.
Saan ka pa?
1,500 to, 1,500.
Opo.
Alright.
1.8 yan, 1.5 na lang.
Ito, mayroon pa tayo rito.
Pag nanonood, may bawas pa.
Oh, may negosyo. Oh, kaso natin magkano?
Ayan, sige, bigay na natin ng 7 yan.
700 yung mga pang budget meal lang to mga relo ni ano ha.
O, ayan, yan, yung mga ito, pang-budget meal lang to, ha. Dito yung matitindi, ha.
Ayan, mga dyan, dyan sa mga ilera na yan, no.
Ito rin, meron tayo pang-budget meal, oh. Ito, okay ito, ha. Lahat to dito, ha. Ito, 1,000 na lang, ha. Citizen.
1,000 na lang.
Oh. Original na yan, ate, kuya, ha.
Oh, yan. Yung mga ito, ipapakita natin yung lock, no? Mga lock na mga relo ni Boss Orig dito sa mga about ng mga latag niya mga relo.
Opo, dito lang po kayo sa Carmen Planas. Punta lang po kayo rito.
Itong pambabae natin magkano ito?
700 na lang po yan, Casio, ha.
Kaso 700 na.
Ang bentahan niya, 1,2.
Ayun, 1. Oh.
700 na lang, ha. Meron tayong mga ano dyan, magagandang klase na, kuya, ha.
Ayan. So, hanap lang kayo dito mga guys sa mga about ng mga relo ni Boss Orig.
Dito lang po yan sa Carmen Planas. Shoutout nga pala sa mga
Oh, shout out sa mga customer mo, no? Ayan, customer ni sa
shoutout po sa inyo. Punta lang po kayo dito saka sa MDCI. Salamat po sa Diyos.
oh, ayan. Okay.